Para siyang tinakasan ng katinuan. Imbes na gumawa ng paraan para hindi matuloy iyon, ay kusa pa niyang pinaikot ang mga braso sa batok nito at sinubukang sumagot sa halik kahit hindi niya alam. Ginaya niya lang ang galaw ng mga labi nito. Dumiin ang hawak niya sa batok nito matapos maramdaman ang tuhod nitong pilit pinaghihiwalay ang mga hita niya. "Anong gagawin mo, Alex?" Nangunot ang noo nito at ang tingin sa kanya ay tila ba nagpapatawa siya. "This isn't your first time." Anito. Tila'y biglang nanuyo ang lalamunan niya. Nawala rin sa isip niya na kailangan niya itong itulak. "You like it?" Seryosong tanong nito. Napaawang ang labi niya at napatitig dito. Ni hindi mahiwalay ang tingin sa maitim nitong mata, lalo na nung tumitig ito pabalik. "I didn't know you have deep brown eyes." Wala sa sariling komento nito. Doon siya napakurap at napaiwas ng tingin. Hindi ba ito aware na itim talaga ang mga mata ni Angelica? Hindi siya nakakibo. Ngunit noong hulihin nito pabalik ang mga tingin niya, hindi na siya makaiwas pa ng tingin. "They're beautiful." Muling bulong nito. Mas lalong kumabog ang puso niya sa sinabi nito. Maraming nagsasabing maganda siya, pero iba pala kapag galing sa gwapong lalaki. "Thank you." Naputol ang mga salita niya noong muling bumaba ang mga labi nito sa mga labi niya. Para siyang nahipan ng hangin at dahil din siguro sa papuri nito kung kaya't sumagot siya muli sa halik. Tuluyan niyang nakalimutan na hindi siya si Angelica. Ni hindi siya nagreklamo matapos nitong inisang hila ang manipis na nightie na suot niya. "Sandali." Para pa siyang nanghina nung tumigil ito. Ayaw niya itong tignan. Nahihiya siya. Kaya lang ay napamulat siya matapos maramdaman ang kahandaan nito. Tanging nakikita niya ay ang kanyang mga tuhod. Napakaliit niya at tiyak na madudurog siya nito. "I know you have been waiting for this." Paos na bulong nito. Napalunok siya. Paano kaya kung sabihin na niyang hindi siya si Angelica para makaligtas dito? Mali. Mas lalo lang siyang mapapahamak. Pero paano naman kung makarating ito kay Angelica? Paano kung malaman ito? Ngayon pa lang ay kinakabahan na siya sa totoong asawa nito. Daig pa niya ang kabit. "I'm not ready." Pilit niyang sambit, ngunit umangat lang ang gilid ng labi nito. "Then, I'll make you ready."
Makahulugang bulong nito bago pa atras na gumapang. Gulantang siya nung tumigil ito sa tapat ng mga hita niya. Gusto niya itong pigilan, ngunit ang tingin nito ay tila nagyayaya na manatili siya at panoorin ang gagawin nito. Napalunok siya noong bumaba ang tingin nito roon. Hindi siya sanay. Kita niyang umalo ng Adam's apple nito at tila ba natakam sa nakikita nito. Muntikan pa siyang mapaatras, kundi lang nito napigilan ang bewang niya. "Alex, huwag!" Ngunit hindi siya nito pinakinggan. Sa tanang buhay niya ay hindi niya naisip na posible ang ginagawa nito. "Tama na!" Nanghihinang sambit niya.
It's sweet, don't worry. Sweet success, isn't it?
Bulong pa nito muli sa bandang tenga niya. Pumikit siya at ayaw itong tignan.
You're crying?
Panunuya nito, kaya't lalo siyang umiwas ng tingin. Pinigilan niya ang sariling gumawa. Hindi naman nito alam na una niya iyon. "Sandali! Aw!" Literal na napasigaw siya sa sakit sa isang beses na galaw nito na siyang nagpaisa sa mga katawan nila. Gusto niyang humikbi. Nanginginig na nga mga labi niya sa nagbabadyang pag-iyak. Doon lang yata gumana ang utak niya. Pilit niyang kinalma ang sarili kahit pa gusto niya itong sampalin. Sana pala ay nagjowa siya ng marami noon at binigay ang sarili niya. Hindi iyong may asawa pang nakakuha. Ramdam niya ang mabibigat nitong paghinga na tila ba hindi makapaghintay. Pakiramdam niya ay epektibo ang ginagawa nito. Ngunit ayaw niya magsalita. Alam niyang hindi siya makakalakad bukas kapag natuloy ito.
Ready?
Mabigat at paos na tanong nito. Maliit siyang umiling, ngunit tila binaliwala ang sagot niya dahil unti-unti ay gumalaw ito. Gusto niya itong samaan ng tingin, ngunit malakas itong napamura matapos marinig ang pagtunog ng cellphone nito.
Istorbo!
Inis nitong bigkas. Umahon ang pag-asa niya. Tinapik niya ito sa balikat upang kuhanin ang atensyon nito. "Sagutin mo na."
Whoever that is, he can wait, and I don't care about his emergency.
Naiiritang sagot nito na tila kilala na kung sino ang tumatawag. Para siyang nawalan muli ng pag-asa, lalo na nung makita niyang desidido itong tapusin ang sinimulan. Nanuyo ang lalamunan niya nung muli nitong sinubukang gumalaw. Ngunit muli ring tumunog ang cellphone.
Shit!
Frustrated nitong bigkas. "Sige na, sagutin mo na at baka importante." Pamimilit niya. Pilit tinago ang desperadang pagpapaalis niya rito sa itaas niya. Lumiit ang tingin nito sa mukhang ayaw talagang sagutin ang cellphone, ngunit napapikit din ito. Niyakap niya ang sarili sa kumot at pinanood ang pagtayo nito at pagkuha ng cellphone.
Natutok pa ang tingin niya sa malapad nitong likod nung lumakad ito patungo sa banyo at mukhang doon makikipag-usap. Marahas siyang bumuntong hininga at mabilis na umupo upang tignan ang kobre kama. Pinanlamigan siya matapos makita ang mantsa ng dugo roon. Shucks! Mahinang usal niya dahil tiyak na makikita iyon ni Alex. Lalo pa siyang kinabahan nung bumukas bigla ang banyo at iluwa noon si Alex na matilim ang tingin sa kanya. Kumabog ng matindi ang puso niya, lalo pa't mukhang alam na niya kung bakit ito galit.
This isn't your first time. Bakit?
Walang ngiting tanong nito na nagpa-estatwa sa kanya. Alex point of view. Ah, I don't know. Baka dahil malaki lang yung ano mo. Mariin niyang tinitigan ang asawa. Umigting ang panga niya, ngunit napatitig siya sa nanginginig nitong mga kamay na nakahawak sa kumot. Lalo tuloy nangunot ang noo niya. Ni minsan ay hindi niya nakitang natakot sa kanya si Angelica. Kaya't paanong nanginginig ito? Napayuko ito noong magtama ang paningin nila. Sigurado siyang nakita niya ang sobrang kaba at pangingilid ng mga luha nito. Ay, hindi ko talaga alam kung bakit. Mahinang sambit muli nito bago mahigpit na niyakap ang kumot sa katawan nito. Lumiit lalo ang tingin niya rito. Malakas ang pakiramdam niya na may kakaiba dito, ngunit hindi niya masabi kung ano. Maging ang mga mata nito ay iba kumpara sa dating matapang nitong tingin.
Fine. Ask the maid to wash or throw that away later.
Malamig niyang utos bago bumalik sa banyo. Nakaigting pa ang panga niya nung muling kuhanin muli ang cellphone na iniwan niya kanina sa sink nang mapansin ang dugo sa ibaba niya.
What was that, man? Alex is talking to Angelica finally, huh?
Natatawang bungad sa kanya ni Raven. Kinunutan niya ito ng noo kahit hindi niya ito nakikita. Wala siyang balak na magkwento rito, lalo't aburido siya. Kung hindi ito tumawag, ay baka abala pa siya sa kama ngayon.
That's not what you called for.
Naiinis niyang sagot dito. Ang pagtawa nito ay unti-unting nawala. Tumikhim ito bago muling nagsalita.
They found out. The mayor of your town already knew about your gun business, Alex. And wala akong pakialam kahit ipagkalat pa niya. My business is legal. That's not the point. Gusto ka niyang isabotahe. Hinarang niya ang pag-supply natin ng mga armas. Malamang sasabihin niyang illegal.
Dagdag nito na kinamura niya.
That old man. Ano na naman ang gusto niya ngayon?
Gigil at madiin niyang tanong.
What else? Baka gusto niyang kunin lahat ng lupain mo. Siya nga naman ang mayor, pero iba naman ang may-ari ng maraming lupain.
Kumuyom ang kamao niya. Alam niyang lahat ng bigating tao sa bayan na ito ay interesado sa mga lupain niya at interesado sa buhay niya. Hindi siya pwedeng magtiwala kanino man. Not even to Angelica. Not to her. Never.
Fine, I'll be there. Kukunin ko ang mga hinarang niya.
Pagtatapos niya sa usapan, binagsak niya ang cellphone muli sa sink. Mabigat siyang huminga, lalo pa't nangunguna ang galit niya.
Calm down.
Mahinang pagkausap niya sa sarili. Kaya lang hindi siya kumalma. Huli na bago siya makapag-isip ng matino at basta na lamang sinuntok ang salamin sa harap ng sink. Natauhan siya matapos marinig ang malakas na tili mula sa labas.
Shit.
Aniya, lalo pa't kumalat sa sahig ang mga bubog. Idagdag pa ang kamao niya na nasugat at dumugo. Hindi niya maramdaman ang sakit mula roon. Sanay na siya at baliwala lamang iyon. Mas nairita pa siya nung marinig niya ang sunod-sunod na katok sa banyo. Alex, okay ka lang ba? Uy, sumagot ka naman. Patay ka na ba? Sabihin mo lang, tatanggapin ko naman. Ay, buhay ka pa pala. Tarantang bawi nito matapos niyang buksan ang pinto at makita roon, nakipkip pa ang kumot nito sa katawan.
So you want me dead?
Malamig niyang tanong dito. Napalunok ito. Hindi, nag-aalala lang ako.
Don't fool me, Angelica. You don't care for me.
Mas malamig niyang sagot na kinaputla nito. Malamig niya itong tinitigan. Nagbukas sara ang labi nito hanggang sa kagatin na lamang nito ang ibabang labi. Napatitig siya sa labi nitong namula. Kinastigo niya ang sariling angkinin ito. Hindi niya maintindihan kung bakit nauuhaw siya sa init dito kumpara noon. May kung anong nag-uudyok sa kanyang markahan muli ito, ngunit pinigilan niya ang sarili. Ni minsan ay hindi niya ginustong angkinin ito. Pwera ngayon.
Go back to the bed if you don't want me to take you here.
Mariin niyang utos. Anong sabi mo? Nanliit ang mga mata niya at tinuro ang kama.
Bumalik ka na ron kung ayaw mong dito tayo maganon.
Yung kamay mo, dumudugo. Imbis ay puna nito sa kamay niya. Mabilis niyang itinago ang kamay at kinunutan ito ng noo. Hindi siya sanay na concern ito. Patingin nga, baka maimpeksyon. Umakma itong lalapit sa kanya. Ngunit mabilis niyang sinara ang pinto at nilock iyon. Alex, uy, ang damot mo, para patingin lang.
Dinig pa niyang reklamo nito, ngunit hindi niya pinakinggan. Agad niyang binuksan ang shower at hinayaan ang malamig na tubig na pakalmahin siya. Nagtagal siya roon kahit pa dapat ay nagmadali siya. Nung matapos ay pinaikot niya ang tuwalya sa kanyang bewang. Nagulat pa nga siya ng paglabas niya ay nakaupo na sa kama ang asawa niya. Suot ang polong hinubad niya kanina at higit sa lahat, may katabing first aid kit. Napatayo ito. Wala sa sariling hinagod niya ito ng tingin. Umabot naman sa mga hita nito ang polo niya. Umakma itong lalapit ngunit hindi niya pinansin. Tuloy-tuloy siya sa walk-in closet at humila ng damit. Malalim ba yung sugat mo?
What the?
Gulat niyang mura matapos itong sumulpot sa tabi niya. Hindi niya rin napaghandaan ang paghawak nito sa kamay niya at pagsuri sa kanyang sugat. Mukhang malalim, kailangan yata ng doktor. Literal na nagsalubong ang mga kilay niya. Naninibago siya rito, lalo pat sanay naman itong makita siyang sugatan. Angelica knew his temper. Kapag nga ganitong galit siya, ay hindi ito lumalapit. Pero anong nakain nito at nag-aalala pa? Nagtagis ang mga bagang niya matapos maisip na baka naglulustay na naman ito ng pera kaya't nagpapakabait. Sa inis niya ay binawi niya ang kamay mula rito na kinagulat nito.
Leave me alone, Angelica. Don't go near me when you know I am mad. Go back to the bed.
Mahina ngunit may otoridad niyang utos dito. Hindi niya kasi alam kung anong magagawa niya rito, kaya't mas magandang lumayo ito sa kanya. Kailangan niya ito para makapagluwal ng anak niya. Shh! Ang sungit! Dinig niyang bulong nito bago nagmartsa paalis. Nanlaki yata ang butas ng mga ilong niya sa sinabi nito. Iniling na lang niya ang ulo at mabilis na nagbihis. Binalikan niya ang cellphone sa banyo at mabilis na tinawagan si Daniel.
Kumuha ka ng maintenance at maglilinis. Basag ang salamin sa banyo.
Agad niyang utos.
ASAP, sir.
Akmang ibababa niya na ang tawag, ngunit naalala niyang polo lang ang suot ng asawa niya.
Babae ang kunin mo at mamayang hapon na. Angelica is still sleeping.
Bawi niya sa utos. Sinuksok niya ang cellphone sa bulsa ng jeans niya at bumalik sa closet para kumuha ng armas na sinuksok niya sa gilid ng kanyang bewang. Paglabas niya ay nakasimangot na ang mukha ng asawa niya ang bumungad sa kanya. Masama din ang tingin nito sa kamay niyang may sugat. Sure kang ayaw mong linisin? Ang sungit mo, Lolo.
Inis nitong maktol noong lagpasan siya. Wala siyang oras para makipaglokohan dito. Saka na niya ito bibigyan ng leksyon kapag tapos na ang problema niya. Mas lalo lang sumakit yung ulo niya nang makarating siya sa headquarters nila. Sinalubong siya ni Raven at agad itinuro ang lalaking nakaluhod sa sahig at basa ang ulo. Sa tabi nito ay malaking timba na puno ng tubig. Mukhang kanina pa ito pinaparusahan ng mga tauhan niya. Kilala niya ang mukha nito. Isa yon sa mga tauhan niya.
Tauhan ni Mayor, spy.
Yun pa lang ang sinabi ni Raven ay nag-init na ang ulo niya. Ang ayaw niya sa lahat ay pinagtataksilan siya at tinatraidor.
Sir Alex, maawa kayo sa akin. Hindi ako lalapit kay Mayor. Buhayin niyo lang ako, sir.
Napatigil ito nang ilabas niya ang armas at itutok iyon sa ulo nito. Namutla ito at naestatwa.
You know my rules. Alam mong buhay ang kapalit sa ginawa mo. Gaano karami ang naikanta mo kay Mayor?
Pinagkuskus nito ang mga palad.
Kaunti lang po. Hindi na ako nagsalita lalo't walang bayad. Sir Alex.
Hintakot ang sigaw nito matapos niyang paputukan ang sahig malapit sa paa nito.
Small or big, you still didn't follow my rules. Kung ayaw mong mamatay, gawan mo ng paraan at ibalik lahat ng armas na kinuha ng mayor mo.
Napataas ang mga balikat nito at mas lalong natakot.
Sir, tatapusin ako ni Mayor kapag ginawa ko yan. Mas pipiliin mong ako ang tumapos ng buhay mo?
Malamig niyang tanong bago ikasa muli ang armas. Naestatwa ito at talagang nawala ng kulay ang mukha nung lumapit siya at idikit ang armas sa sentido nito.
Fine.
Natigil siya sa pagtunog ng cellphone niya. Inis siyang pumikit ng mariin bago iyon kinuha. Si Daniel ang tumatawag.
Hindi ba alam ng mga tauhan mong nandito ka?
Natatawang tanong ni Raven. Tinapunan niya ng malamig na tingin ang kaibigan bago lumayo at sinagot ang tawag.
What? I'm in the middle of something important.
Iritang bungad niya.
Sir, kasi ano, kailangan niyo pong bumalik dito. And why would I? Wala akong oras. Sir, kasi si Madam, nililinis ang basag na salamin sa banyo. Hindi namin mapigilan. Nagsugat na ang kamay niya.
Tuloy-tuloy na balita nito.
What the? Is she crazy?
Gigil niyang angil na dumagdag sa sakit ng ulo niya.